Ito pala ang pabahay ni B B M, daig pa nito ang bahay ng Ita.
Nako mga kanizar, Super D M, may na-discovery na naman kay B B M. Ano kaya ito nga sinabi niya nga namaga ang mata? Panoorin natin kung ano ang nangyari. Bakit namaga ang mata ni B B M? Ah, Super D M, ano ba yung nangyari? Go ahead, ikwento mo sa amin.
Naman ipinilit ko makapunta rito dahil ang tagal nating inantay na matapos itong mga proyektong ito. Yung unang ginawa ng mga pabahay, substandard. Kulang sa kuryente, kulang sa tubig, walang kalsada, napakalayo, kaya't hindi masyadong uh, nagamit. Uh, ngunit ang ginawa natin ay ngayon, nagbigay tayo ng kaunting pondo pa para yung mga N H A na ginawa na una na technically substandard ay inayos na at pwedeng magamit, inaayos ng mga local government. Lalong-lalo na uh, yung sa Tacloban, kasi yung Tacloban ang pinaka na inuna na ginawa ng uh, bahay, eh, nagka-problema. Kaya yun ang, uh, yun, ganun, lahat ng mga N H A project na ganun na hindi magamit ay gagawin natin ng paraan upang maging mas maganda, maging technically na matibay-tibay para maharap naman ang ating mga bagyo na inaasahan natin darating dito sa Pilipinas pa.
I'm from the nineteenth Congress. Of course, we listen and we deliver.
God have mercy upon us.
Ito pala ang pabahay ni B B M, daig pa nito ang bahay ng Ita. Grabe ang galing mo B B M, simula ngayon idol na kita. Ang sarap yakapin ng liig mo hanggang sa magbayulit ang iyong mata. Hindi ko alam kung bahay ba yan ng aso o bahay ng kalapate. Ano yan, matutulog sila na nakatayo, mahal na presidente? Alam nyo, idol namin si B B M kasi magaling siyang magsalaysay. Siya ang palagi naming pinapanood sa bahay. Siya ang inspirasyon ng aming kapitbahay. Na kahit siya ay pilay, nagawa niyang tumayo at lumakad papalapit sa T V, hinampas at pinatay. Ganito kabote si Duterte na pilit nilang i-deny.
Tinraidor na pala ni Marcos Senior ang kanyang tatay. Pero yung pangalawang pagkakataon sa anak binigay. Pero ano ang ginagawa ni B B M? Yung kataksilan siya ang nagpapatunay. Mula sa Peking Initiative na dinaan sa bigay, pinipilit ang sarili na mailagay para tumagal sa posisyon kahit wala namang nagawang tagumpay. Hanggang sa demolition job para ang sariling partido ay tumibay. Taliwas ito sa sinasabi mo na interes ng bayan dahil ang ginagawa mo ay interes ng sarili niyong buhay. At yan ang nilalabanan ng mga taong nagpapakabayani na handang mamatay. Aminin natin na kapag wala ang war on drugs, hindi tayo magtatagumpay. Kung si Pope Francis ang tatanungin, no need to apologize. Kasi nakikita naman natin ang pagiging honest at pagiging tunay. Sabi niya, hindi tayo papayag na muling bumalik ang panahon ng kadiliman at kasamaan. Paano yun babalik kung ang kadiliman at kasamaan ay nandito na sa aking harapan? Marami ang nagugulat kasi tila bumabaliktad si Willie Revillame. Eh, kakampi naman daw ito ni Duterte. Pero sabi ng iba siguro ito ay reverse psychology. Para magkaroon tayo ng C C T V. Pasensya ka na, General Marbil, kung ang iyong komento ay hindi namin gusto. Kasi hindi naman rason ang antok para magsyabo. Ang dapat dyan palagi nating pinapalakas ang ating espiritu. Katulad ng sundalo, yung fighting spirit ay palaging nandito. Kaya hindi sila natatablan ng antok dahil pinapalakas nila ang kanilang espiritu. Huwag nyo iparamdam sa mga tao na kapag nahihirapan ka na, gagawin na lang natin to. Ang dapat na ipakita natin ang ugali ng mga Pilipino kahit nahihirapan na, kaya pa rin nating ipanalo. Katulad ng digmaan, maubusan ka man ng bala kapag mahal mo ang bayan mo, kaya mo siyang ipanalo. Pero yung mga Pilipino lang na may ugat ng magigiting ang makakaintindi sa sinasabi ko. Sabi sa comment, Idol, tirahin mo si Risa Hontiveros. Ayaw ko kasi baka maburos. Alam nyo ba yung maburos? Kung sa Tagalog pa baka mabuntis, lagot ako sa gastos.
有人。
Shout out sa mga subscribers ko na Makata. Makatatawa! Ang talino ng batang ito. Ipagpapatuloy mo lang ang pagkamakata mo, iho. Sisikapin ko rin na maging makatang tao para matuklasan ko rin ang pagkahenyo ko. O gusto nyo rin ba ma-shout out? Mag-comment na rin kayo ng makata nyo. Ito lang ang paraan natin para maiparamdam natin ang pagmamahal sa bayang ito. Katulad ni General Luna at Emilio Jacinto, utak ng Katipunan, tagasulat ng Makata para lumakas ang loob ng mga Katipunero. Huwag umasa na maging perpekto ang lahat. Lumikha ng sariling halaga na hindi base sa iba. Huwag maging malupit upang hindi mahagupit. Ang pagiging hangal ay isang pagpapatiwakal. Maging matalino sa bawat sasabihin upang ito ay may aral. Mamuhay ng mapayapa at maging marangal. Maging mabuti at disiplina ang palaging pinaiiral. Ang kokontra sa tama ay walang dangal. Maaaring hindi maganda ang iyong asal, subalit ang layunin nito ay banal. Your concern is human rights, mine is human lives.